Ayong adlaw ka na yung talan nagpaminaw ka ron ng tulumanon kini, ang akong suliran. Ilabi na ka ninyo, Doktor Neobra ni o Gatronia Ilin Batahan. Ingon man sa mga artista na maghatawag kinabuhi ng akong suwat suluran. Tawagal lang ko ninyo sa pangahan nga harun, hingko ng Pangidron. Ulit tao, nagtrabaho. Itago na lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabaheng kini sa yuta na naprenda ni Papa tungod sa pagkasakit ni Mama. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh. Uy, ang akong mangod. Si Regis, Hello, Dai. Kuya Harold, si Mama ang gida sa ospital. Ha? Nga man? Huwag magiging kahiba ko kuya, kaya bago pumaliming nabot dali sa ospital, na-admit na si mama, pero murang atake sa high blood kuya. Ginoo ko. <laughs> Dilira mo ko kaulid tayo, day. Ugbiki po ko sa kwarta, kaya wabay swildo. Sige lang kuya, gipahibao lang taka. Pero kung makahigayon ka, bisan upang militi lang, dalik yatog ulit dali kuya, ha? O, o day, o day, manikamot ko. Manikamot kong magkakita ugi kapliti. Si mama ba yataon, Ha? Ayun niyo po sagdi. Mo ba bay? Mo na bay. Gol kay kung nagunahon sa kimtang ni mama. Uy, kilalan jud ko maku-pauli lagi. O sige lang. mo ko i-install diri para puno sa imong titi ba. Para wa ka pauli ka. Ah, kay ha? Oh. Kini oh. Ay, niya. Yeah. Salamat taong kay bayan. Mo pauli jud ko karon bay kay. Kabaigo naman na kumplit eh. Uli alang tika ba yan? Nagisildo na to? Ay, sos. Uyan, uyan na na ko na unaan. Uyan na, nagmakaluag na ka. Ayaw sa aron kay Apiki pa kay ka. Gipit pa kay ka. May kwarta pa man ko. <laughs> Salamat, Joke baya Sige, bay. ko sa opisina aron. Magkapauli ko. Gisa. Kuya, tara si Mama. Nakatuog pa noon na siya. <sighs> Kaluwi ni Mama ulit may dextrose o oxygen na. Ah. Naku, na ba yung atong bill, Kuya? Asa si Papa? Ako unang ipapauli. Aron makapahuway. Eh. Kay tiguang nasad <sighs> Uli-unsa siguro na ako si Papa day. Aron, magsabot may asa tag kwarta para bayad din sa ospital. Ingnan niya si Mama ha nga, din hin kung makamata na siya. O oh, sige, Kuya. Huwag ay nisgot dito si Papa nga basin ang yuta na lang nato ang ipenda. O, ha? Wala tayo laing paingnan Pa Harold. Mahihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihih nanabang mansan unta sa mga parente nato, pero dili ta magsalig sa itabang sa mga parente nato. Kaya wala pa ta may bahaw kung pilagyo na ang mahimong bayran na nato sa ospital ni Mama ni Mo. Oo, oh, sige pa. Kung mo'y din nga itong problema, sige. Pero, unya pa, ginsama siya itong prindahan. Nagkasulti ni Roger. Kana may tindahan sa merkado ba nga Roger Store. Iya ko ingdon ingnon ang anak niya nagtrabaho sa Manila. Oh, upad oh, na siguro pa? Pinitando na to. Si anak ko mahibaw sa iyang anak. Eh, kaya taga na ko o oh, jismil pila mo di prindan ni mo sa atong yuta pa. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkita na ako sa mga mata ni Papa nga gisakitan ug siyangan siyangan na napinda nga mong yuta. Maunanaad ko sa akong kagalingon nga magdiigom jud ko. Aron malukat ko ang among yuta. Nitabang sa kong -um tigom ang akong manghoda. Og samtang prindado pa ang among yuta, nisugot ra nga among giprindahan nga kami lang gihapoy mutikad sa among yuta. Og matag unsay abot sa among yuta, among bahinan ang giprindahan namo niini. Unya. Mo na ni, ni bahin nilang ni Roger pa? O Harold. Kuha na sa iyang tao din ni nato kay amo naman sila nga napahibaw oh. nga humana taog ani sa tinanumtang mani <laughs> uh, palang, hapon, eh. Kung kuwa pa lang kun ta atong yuta ato a unta gihapon ni eh. og bahinan sige lang pa gamay na lang pa malukat na ato ang atong yuta unsa nagtigo mi si sa og para lukat ana pa ha huh? dugay na mi nakasabot ang guna. O magsulti niya may kung kapayago na ba kini para lukat ang among tinigong. Salamat itawad kayo ninyo, anak. kay ialugnan kayo kay ko kay yung yuta akong maprindan ni Marimate. Di rin nato iparimate pa, uy. Lukat tundan na. Kung kuha ang pangamong tinigong ni Dejisa, pwede rin mo kumulong sa SSS. Salamat itawad kayo ninyo, mga anak. nag si mama ninyo nga na prinda ang atong yuta tungod sa pagkasakit niya. Ako'y magisulting mama pa. Nga ato ng lukaton ang atong yuta. Mung ayaw na kabalaka, ma. Ang imong pagpakaayo ang ating mana lukaton na nato ang atong yuta. Ay, wala ba din niya nga kumbana? Nangumpra sa lungsod alang din his among tindahan. Kaya nga naman di ayunta? Ah, uh, ni amanggol na nga ako mga anak kaya gusto na nila nga lukato ng among yuta nga naparindad niya ninyo. Maho ka na, ma'am kay nagtilabang nga mga mga tao na aron nga malukat na mga, mga mong yuta. Ah, oh, hala, uy. Ang akong anak ba yan ni Dawat og prindaan na? Dili, batas, yun? Naibaw ka anak Ana, di ba? Ah, uh, oo, bitaw, ma'am. Oh, huwag sa ako ba na nasairan niya? Nga dili na kuno na ninyo malukat yuta, ah. Kaya narimati na. Uh, pero, kung may sabot na mo ni Roger imong ba bana, ma'am, ka Luka to na na mo kung makakwarta mi. pa mami magsabot nga marimate. Kamu ba yay nagsabot? Pero ang akong anak may dawat sa prindagod. So siya ay magbuot o nahibaw ni anak. O dili ba, may kasulatan man mo ni anak, noy. O may pizza kung kanus a marimate. Uh, huh? Huh? Huwag na hinduman si Papa na may kasulatan silang gimo na pwede marimati ang among yuta. Ang ilang sabot kuno, no, nga mitras dili pa na malukat ang yuta, sila una ang mudawat sa abot sa yuta, ug bahinan lang ni isip mo ay nagtikad sa yuta. Ang ako mga pangutana, kining musunod. Unang pangutana, na prenda ang among yuta. Huwag yang amo na kining lukaton, dili namang kuno malukat kay narimati na. Pwede ba gudin na nga maton pa ni Papa Wa man sila kasabutan o kasulatan nga gipirmahan nga mao'y pitsa sa pagarimati. Ikaduhang pangutana. Pagaprenda sa mong yuta, sila ra si Papa o kanang Roger ang nagsabot. Wa sila magkita si Papa o sa anak ni Roger nga ni dawat og prenda. Kay to amang kuno ni Manila. Balido bagun ang pagaprenda sa mong yuta nila? Ikatulong pangutana. Kami ra nag ang nagtikad sa yuta sa diyang amo na ning naprinda nila. Naghatag nila sa abot sa yuta. Di ba gununta nila mo na huna? Nga mo kadto ang ilang ginansya sa pagaprindas sa silang yuta namo? Kuno na mo? Kaya mo rin unta ikawpat Ikaw pat, pangutan katapos ang ka Huwag kang magbutbuhat o kasabutan ang anak ni Roger, aron dili na namo mo malukat ang among yuta. Unsay among buhaton. Aron mabawi o malukat na na mo among yuta. Palihog, tabangi tambagi ko. Kini ang akong suluran, Harold yung adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan Og. ako today and my voice ako ang muhatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal personal mga emotional na tong mga pangutana mga problema Pwede gini ninyo ipadala sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw? hinaot unta nga sa matag paminaw ninyo sa ato ang programa everyday day na amoy makuhang inspirasyon kadasig ug makaingon mo nga agoy. Dili ramang yuday ako gidan ni Lord sa mga problema. Daghan mangyud no? Daghan mang yud ay kaayo o mga mga um unsa ni naay mga giagian sama nako and yet wa sila nawagtangan og hope og pag-asa ni dasig og nipadayon so dapat ako sad upadayon na gid ko ani ako ang kinabuhi no and that is how life should be guys no um dili gyud ta mo Uh, mawagtangan og hope dili gyud pwedeng nga uh, atoa ganing uh, pasagdan ato ang kanang life ato ang self just because we've lost hope there is always hope na no ato alang yun nang uh, paningkamutan ha anyway ato ang letter sender kinsa man ni eh? atong aon be ato ang letter sender today kay si uh, Harold si Harold uh, punto legal maning iyahang uh, pangutana og mga problema no 30 years old Ah, uh, nagtrabaho. Hindi lang ito yung taga-aso siya. Pero naay na ay prinda nga yuta uh, papa kay nasakit man uh, yahang uh, mama. No? So, Muna niya mga pangutana. Pag brinda, I think no, nga murang wala ay nahinumduman ba ito ang iyahang papa nga naa sila gihimong uh, uh, kasabutan. Ang ilalang sabot nga mintras dili pa nila malukat ang yuta, ang abot sa yuta at to punta nila. Pero wak po nila nasabot no nga. Katubang mga abot, bayad ba utang or di? May tatug bayad na utang pero murag man. Pero mula gini, I always tell you guys nga anything labi nag yuta, ibutang, itaga mo sa bato. No? Eh, so what's Kani may papeles. Storya lang. Saligay lang na may nibigay. Una ang pangutana na prinda ang among yuta. Kung dihang amo na kining lukaton, di na kuno malukat kay narimate na. Pwede bago di ay na nga matod ni Papa wa man sila kasabutan or kasulatan nga gipirmahan nga may pizza sa pagkarimate. Unsa man, mga utana ko kay amo uh, mula gina. That's why I really said uh, yumi, nga mohang yu me, nga ang detalye sa mga sitwasyon sa inyong mga pangutana kay para makibaw me. Um, akong check diri wa mangguy takibaw kung naabag yung dokumento dokumento uh, nga gipirmahan no um or wa lang nakabutang na gipirmahan pero wa lang nakabutang didto ang remate and all so akong iassume guys ha nga wa gyud gi dokumentong gipirmahan storya og sabot-sabot ra gyud ni muna ato ang diha ko mag premise sa ato ang uh, tubag kay ningon man ka dito, nga wa kinumdom no ang wa ka kinumdom kung naabay uh, kasulatan wa kinumdom sa papa nimo um kana nga walay papilis hindi nila marimate kay ang kanang dokumento sa pag tuam pagprinda nga um ugyuta ang tawag ana real estate mortgage unsa man ang real estate mortgage manghuam tag kwarta unya ang nagpahuam gusto garantiya no unya uh, gusto og garantiya nga in kaso og dili ka makabayad ang kanang yuta mauy mahimong pangbayad sa imong utang only kung di ka makabayad and ang log nagingon nga of real estate mortgage gani kinahanglan Uh, gyud na nga ah uh, need na kinahanglan gyud nga um, in writing na agud agunay... klaro nga kasulatan nga kung maabot na ang kani nga period pila ka tuig baron nga mabayaran dapat ang utang dua pa so dili gyud na nimo pwede ma ma uh, magamit na nimo nga ang yuta mo naay mahimong mayran uh, may run no okay karon ang iyang ikaduhang pangutana um So, ang iyang pangutana is no na narimate, pwede ba good day na tumidili? Kung wala agi klarong kasabutan, wala. Kaya wa may basis sa pag pagremate um, pagrimate. Kung tanan niyang ikaduha, pagkaprinda sa among yuta, sila ra ni Papa. Huwag ka ng Roger ang nagsabot, wa sila magkita. Si Papa, huwag sa anak ni Roger, nga ni Dawat, huwag prinda. Kay tu amang kononis Manila. Balido ba bagod ang pagkaprinda sa among yuta. Kung why dokumento, inyuhang yuta, kay wa may dokumento. No? So, dili siya valid. Ikatulong pangutana. kami ragi hapon ang nagtikad sa yuta dihang naprin lahang ginansya pagkaprinda sa ilang yuta namo mo. Kay maura manggod ko no aunta na sabot mo lagi ni uh, to be fair, well, to me, dapat ang katong abot sa yuta may interes unya ang pwede principal. Pero again, wak man may kasabutan. So, di ta katubag what is really fair or not, no? Or kung makiangayon ba nga ingon ato kay wa may sabot. Pero the fact nga ni dawat po sila sa abot sa yuta, then I think, no, nga, um, ang um, need siya nga i, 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 butang ninyo uh, i klaro ninyo og um, butang into writing kung unsa gid ang inyong hangi kayo na guys ay walay papel kay kanang mo amnesia dayog kalit kung tingbayran na or usahay kung nagmaapike -ma, ah, ma amnesia lisod kaayo no? And then, uh, ikatulong pangutana, kami gihapon ang nagtikad sa yuta dihang naprinda kini nila, naghatag mi nila og abot sa yuta. Di ba Nga, mula lagi niyang pangut, yung ikaduhang, uh, uh muna yung ikatulong pangutana, no? Okay. Unya yung ikaupat nga pangutana, wala ka magbuhat-buhat og kasabutan ng anak ni Roger aron na namo malukat ng among yuta. Unsa may among buhaton, kung maghimuhimog kasabutan, kasabutan, prinda, kontrata, mana dapat ni pirma po ng inyuhang papa. So, kana, dihang dapita, di dili kay kumutuo anak kay ma-verify ma man na ninyo kay ang kasabutan of course duha ka tawo man sabot good no so kinsa may nagsabot dili pwede nga lain-lain lang ha Okay? And um, uh, ato ang mga pagpag pag, pag uh, huna -huna lang yun guys ba nga sa mga, basta dili na ma-enforce. You know, the best thing ay muhang tanawon kung um, nabalhin na bagid or narimati, kung napabasa inyo ang title sa yuta or ang rehistro. Kung inyo ha, pa na, then okay ra mo. Pero di po siguro nga pwede mo limod mo sa inyong utang. Bayritong utang, pero di yun pwede nga mailaha ang yuta. Kay number one, kung wag gyud sila ma-produce nga dokumento, di yun na nila makuha ang yuta. No? Kay naman ay procedure sa pag foreclose sa property. So, i-double check sa na, please. Unya, uh, maybe you might want to see a lawyer kay para maklaro ang mga dokumento ninyo. Pero kung naapagid sa inyo ha, ang titulo, wala nila narimati. Kaya kung narimati, nabalhin na na sila ha. So, i-check sa na dito ha. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy na amoy na na pagtulon an karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. hangtod sa sunod na sugilanon, din higapon sa tuang programa, kiniyang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, naghang salamat o maayong adlaw.